Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang hinala pa nga ng karamihan ay isa itong si Hepe Carlos ang nasa likod ng mga pagbibinta ng mga bato sa bayan. Kaya hindi ito malinis-linis ng mga pulis dahil sila mismo ang mga nagpasimuno. Iyon ang balak na supilin ng grupo nila nitong si Nitoy. Papatay sila ng kapwa pulis kung kinakailangan. Pansamantala pa kasi ngayon na naninirahan ang grupo nila ni Nitoy doon sa isa pang opisyal ng kapulisan na tumulong na rin sa kanila. Kailangan pa nilang makakuha ng mga dagdag na ebidensya para tuluyang mapaalis na ang kanilang kasalukuyan na hepe, itong si Hepe Carlos doon sa Campo Dos. Nagsimula na silang mag-iimbestiga sa tulong na din itong si PO3 Mandaue. Isa din kasi ang pulis na ito na may lihim na galit sa kasalukuyan nilang hepe ngayon. Kailangan na nila ng pagbabago. Ilang sandali pa, doon naman sa lugar ng Itaya, pansamantala munang pinalitan ang grupo nila ni Butchok doon sa kuta sa Tumana. Binigyan ng 2 araw na pahinga ang grupo nila ni Butchok at nandoon ang mga ito sa pinakakuta ng mga sundalo kasama itong si General Guevara. Pansamantalang magsasaya muna ang mga bata doon ng 2 araw. Kinabukasan, nagpasya ang grupo nila ni Butchok na maglilibot na muna doon sa bayan ng Kampo Uno. Inihatid ang mga ito ng mga sundalong tauhan nitong si General Guevara. Ngunit paalala ng General, kailangan nilang mag-ingat at huwag basta-basta na magtitiwala sa mga taong nandoon. Dahil marami ang mga humahalo sa mga tao sa bayan na mga espiya ng mga rebelde.
Malayang nakakapasok ang mga ito at nakakalabas ng bayan. Magkakasama ngayon ang mga bata. Isinama na din nila sina Ariel at itong si John para malibang din ang mga ito. Kasama din siyempre ang kanyang mga matatalik na kaibigan na sina Paking. Makalipas ang ilang mga sandali, masayang naglibot ang mga ito doon sa sentro ng lugar. Batay naman sa kanilang mga kasuotan, walang nakakakilala sa kanila at walang nakakaalam na mga sundalo pala ang mga batang ito. Ngunit pagdating ng mga ito doon sa plaza, mayroong mga sundalong gumagala din doon at agad na nakikilala ang mga bata. Sumaludo agad ang mga ito kay Butchok. Sa mga pagkakataon na iyon, ang tatlong mga sundalo ay may lihim na sumusunod sa mga ito. Kanina pa sinusundan ang mga sundalo na hindi nila nalalaman. Ngunit nang makita ng mga sumusunod doon sa mga sundalo na sumaludo ang mga ito doon sa mga bata, nagtataka ang mga iyon at nagkakainteres doon sa grupo nila ni Butchok. Katanungan ngayon sa kanilang isipan, kaano-ano ang mga bata doon sa mga sundalo? Bakit sumaludo ang mga ito sa mga bata? Makalipas ang ilang mga minuto, nagpapaalam na ang mga sundalo at umalis na. Ngunit ang mga lihim na mga tao na nakaantabay lamang sa paligid, hindi na sumunod ang mga iyon doon sa mga sundalo. Nakaantabay na ang dalawang ito doon sa grupo nila ni Butchok. Mariin na nagmanman ang mga ito sa mga bata. At batay naman sa kanilang mga nakikita, wala namang kakaiba sa mga batang minanmanan nila ngayon, na ayon naman sa edad ng mga ito ang kanilang ikinikilos, makukulit at maiingay. Tipikal na mga bata talaga at wala silang nabanaag na tapang o ano paman. Ang dalawang ito ay ang dalawang membro ng mga tadtad na inutusan nitong si Tata Kahil para magmanman doon sa bayan na iyon. Ngunit mayroong mga bagay pa rin ang nag-udyok sa mga ito na patuloy na manmanan ang mga batang nandoon. Ngunit itong si Butchok, agad nitong naramdaman ang presensya ng mga ito. Kaya lihim na niyang inaabisuhan ang kanyang mga matatalik na kaibigan na sina Nonoy at Gabriel, pati na rin itong si Toto. Makalipas ang ilang mga minuto, sinubukan nilang magpunta doon sa gilid ng baybay dagat. Maraming mga nakahilirang nagtitinda doon ng iba't ibang makakain. Mas marami ang mga gumagala doon. Kaya naengganyo ang mga bata na magpunta doon at sinadya talaga nitong si Butchok na doon magpunta sa mas malawak na lugar para matyagan kung alin sa mga tao ang nasa paligid ang nararamdaman nilang may mga karga.
Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, may mga pulis naman ang gumagala doon sa bahaging iyon na sakop doon sa Kampo Dos. Mga tuta ang mga ito nitong si Hepe Carlos. Tulad ng kanilang nakasanayan, lihim na nangungulikta ang mga ito ng pera doon sa mga nagtitinda doon sa buong plaza. Naiingayan ang mga pulis sa mga bata, kaya sinubukan ng mga ito na sawayin ang grupo nila ni Botyok. Mabilis naman na humingi ng paumanhin ang mga bata doon sa mga pulis. At batay sa mga kasuotan ng mga ito, ng mga pulis, agad naman na nagpakilala itong si Gabriel sa mga ito na sila ang bagong mga sundalong nakatalaga doon sa bukirin ng Itaya, doon sa kampo ng Tumana. Ngunit sa sinabi nitong si Gabriel, agad na napangisi ang tumatayong pinuno ng mga pulis. Unang-una kasi, marami na silang narinig tungkol sa mga batang ito na mga ginagawang kadakilaan doon sa bukirin ng Kampo Uno. At dahil nga sa pagsikat ng mga batang ito, naalarma na ang grupo nitong si Hepe Carlos dahil banta ito sa kanilang lihim na mga kilusan at mga pinaggagawa. Naisip pa nga ng mga pulis na subukan ang mga batang ito. Wika nung isa sa mga pulis. "Kayong mga bata, ang sinasabing kinatatakutan ng mga rebelde. <laughs> Paano naman nangyayari ang mga iyon? Paanong nangyayaring sa mga katulad ninyong lampa, natatakot ang mga rebelde? O baka naman may ibang dahilan kung bakit nangyayari ang pagkatalo ng mga rebelde at gumawa lamang ng isyo at drama si General Guevara. At sa susunod, mga bata, huwag na kayong masyadong magkukulit. Huwag ninyong ipahiya ang hanay ng mga sundalo, mga pasaway. Magsialisan nga kayo dito." Napanting naman ang tainga nitong si Botyok sa kanyang narinig. Sa isip kasi ng bata, nagpakamatay na sila doon sa bundok para lamang malinis ang bukirin ng Kampo Uno. Ngunit parang hindi man lamang sila iginagalang ng mga pulis na ito. Kaya nagpasya itong si Botyok na lumayo na doon at umiwas. Ngunit talagang makukulit na ang mga pulis sa kanila. Hinaharangan pa ang kanilang daraanan at muling kutyain ang mga ito. Kaya itong si Nonoy, hindi na ito nakapigil pa. Wika ng batang aswang doon sa apat na mga pulis na nakaharang sa kanila. "Manong pulis, mas nakakabuting hayaan na ninyo kaming makalayo. Iginagalang namin ang mga suot ninyong uniporme.
Ngunit sa narinig pa nga nung isang pulis na insulto pa ito sa sinasabi nitong si Nonoy, kaya lumapit na ito at balak sanang dagukan ang bata sa ulo. Nagalit din ito sa pagtawag sa kanya ng manong pulis. Samantalang ang dalawang kasama nila ni Butchok na sina Ariel at John na natiling tahimik lamang ito. Ngunit nakahanda na ang kanilang nakatagong baril. Ilang sandali pa, wika naman itong si Paking nang dumaan sa kanya ang dalawang pulis na papalapit na sana doon sa kinaroroonan nitong si Nonoy. Nako, manong pulis, huwag mo nang gawin ang binabalak mo. Baka mapahiya ka lamang sa mga taong nakatitig sa atin ngayon. Kaya nang marinig iyon ng pulis, itong si Paking ang napagbuntungan ng galit. Agad na pinitik nito ang ulo ng bata. Ngunit biglang napaigik ang pulis dahil sa sakit nang may isang malabakal na kamay ang humawak sa kanyang braso. Napakahigpit at hindi na niya ito maigalaw pa. Napanganga na lamang ang bibig ng pulis dahil naramdaman niya ang sobrang sakit sa higpit ng pagkakahawak ng kamay na iyon sa kanyang braso. Si Butchok ang may gawa noon at hindi talaga iyon binitiwan ng bata. Kahit na anong pagpupumiglas pa ng pulis, wala talaga itong magawa. Kumilos din agad ang tatlong mga pulis para tulungan ang kasama nila. Nagmumura pa nga ang mga ito, ngunit biglang namamanhid ang kanilang mga katawan at parang naipako ang kanilang mga paa sa lupa na hindi man lamang nila kayang maigalaw ang kanilang mga paa, pati na rin ang kanilang mga kamay. Gulat na gulat ang mga pulis. Hindi nila malaman kung ano ang mga nangyayari sa kanila. Wika naman agad nitong si Toto na siyang nasa likod sa mga nangyayari doon sa mga pulis. Ibinato kasi ng batang rebelde ang kanyang orasyon ng mga pamako sa mga ito. Huwag niyo nang subukan pang manakit, mga manong, dahil baka tuluyang mapahiya kayo sa mga taong nakapalibot sa atin. Ngayon, napagtanto na ng mga pulis na hindi mga ordinaryo ang mga batang ito. Alam na nila ngayon ang dahilan kung bakit gano'n na lamang kadaling sumikat ang mga batang ito dito sa lugar ng kampo dahil sa kanilang kakaibang mga tangan. Wika naman nitong si Butchok doon sa pulis na hawak niya ang braso. Huwag mong hayaan na darating ang oras na mawalan na ako ng tuluyan ng pagrespeto at paggalang sa inyo. Baka huli ng lahat ang pagsisisi pagdating sa mga oras na iyon.
Piniga pa nitong si Butchok ang braso ng pulis bago niya ito binitiwan na naging dahilan para mapasigaw pa ito. Mas lalong nagtitinginan ang mga taong nakiusyoso sa kanila. Nagmumura na ang mga pulis na napakatalim pa rin ang pagkatitig nito kay Butchok. Pakiramdam pa nga nung isang pulis, parang nadurog ang buto sa kanyang braso sa pagkakahawak ng bata. Sobrang nagulat ito sa lakas ng batang iyon. Ilang sandali pa, wika nitong si Butchok sa kanyang mga kaibigan na kailangan na nilang makaalis sa lugar na iyon. Iyon din ang sabi nila ni John at Ariel. Marami na kasi ang mga nakakapansin sa mga nagaganap nila doon na mga tao. Sa mga pangyayaring iyon, kitang-kita naman ang mga iyon ng dalawang membro ng tadtad na namangha din sa ipinakita ng mga bata. Nakakaramdam na din agad ang dalawa ng mga malalakas na mga presensya ng mga orasyon dahil sa paggamit ni Toto ng mga orasyon na pamako. Ngayon, kumpirmado na para sa kanila na ang mga batang iyon ay mayroong mga kakaibang mga tangan. Ngunit ang kailangan na lamang nilang malaman kung kabilang ba ang mga batang ito doon sa mga sundalong nagkukuta sa may tumana. Ang ginawa naman ng dalawang mga membro ng tadtad, agad na lumapit ang mga ito sa mga bata nang makarating na ang grupo nila ni Butchok doon sa labasan ng plasang iyon. Wika pa nga ng isa sa mga ito. Mabuti nga ang ginawa ninyo sa mga pulis na iyon, mga bata. Napaka-arugante na ang mga iyon. Pakiramdam ng mga ito na sila na ang hari dito sa lugar. At sobrang nakakamangha ang ginawa ninyo. Mukhang may mga nakatago kayong kakayahan. Napangiti na lamang sina Paking at nagpapasalamat doon sa dalawa. Ngunit ang apat na mga bata, agad nilang naramdaman ang kakaibang presensya ng dalawang kataong lumapit sa kanila. Hindi nila maintindihan kung mga aral ba sa kanan o kaliwa ang tangan ng dalawa. Ngunit itong si Butchok, agad na napagtanto nito na ang mga presensya na naramdaman niya kanina ay galing nga sa dalawang ito. Tulad nga ng paalala sa kanila nitong si General Guevara, huwag silang basta-basta na magtitiwala agad sa mga taong makikilala dito sa bayan. Wika naman nitong si Butchok. Maraming salamat, mga manong. Ginagawa lamang namin ang dapat. At pagkatapos, nagpapatuloy na ang mga bata sa paglabas sa bayan na iyon. Napaaga ang kanilang uwi, kaya sa mga oras na iyon, wala pa ang sasakyan ng mga sundalo na magiging sundo nila. Isang oras pa kasi bago ang oras ng kanilang usapan. Kaya nakapagpasya ang mga bata na doon na sa isang maliit na tindahan maghihintay sa kanilang sundo.
Medyo tahimik na ang lugar na iyon dahil medyo distansya na ito doon sa sentro. May mga nakikita lamang silang ilang mga pedicab ang dumadaan at nagpaparking. Ngunit ang mga pulis na nakabangga nila doon sa plaza, napakakulit ng mga ito. Hindi pumayag ang mga ito na hindi makakabawi doon sa mga bata. Ang tumatayong pinuno pa nga sa mga ito, gustong patayin pa nga ang mga bata dahil sa galit. Ang dalawa sa apat na mga pulis, tumutol sana ang mga ito sa balak ng kanilang kasamahan. Ngunit wala silang magagawa. Sumunod na lamang ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Botyok. Bitbit na ng mga ito ang kanilang mga baril. Ngunit paglabas pa lamang ng mga iyon doon sa plaza, agad na silang nasipat ng dalawang membro ng tadtad. Lihim na silang minanmanan at naghihintay na lamang ng pagkakataon ang dalawa para mapatay ang mga ito. Kalaban nila ang mga pulis, lalong-lalo na ang apat na ito na nagpapakita ng kabulastugan doon sa bayan. Balak ng dalawang membro ng tadtad na makahanap ng mas tahimik na lugar para magawa ang kanilang binabalak. Nagulat na lamang ang grupo nila ni Botyok nang biglang sumulpot doon ang mga pulis at nakatutok na ang dala nitong mga baril sa kanila. Napabulong na lamang itong si Botyok. Ay nako, ang kukulit ng mga ito. Sina Toto at Gabriel, nakapag-usal na ang mga ito ng mga orasyon at nakapaglatag na sa buong paligid. Napakadelikado kasi ang ginawa ng mga pulis dahil nakatutok na sa kanila ang mga dalang baril ng mga ito. Kung magpaputok ang mga pulis, baka mahagip at matamaan pa ang mga taong nakatambay din doon sa may tindahan, pati na ang nagtitinda. Sinubukan pa nung isang pulis na takutin ang mga bata. Ipinuntirya ang baril nito sa itaas at balak sanang magpaputok. Ngunit laking gulat na naman ito nang hindi pumutok ang kanyang bitbit na baril. Ginawa pa niya iyon ng makailang ulit, ngunit ayaw talagang pumutok. Agad na sinabi niya ito sa kanyang mga kasama, kaya sinubukan na din ng mga ito ang magpaputok. Ngunit ganon pa rin, hindi iyon pumutok. Nagkakatinginan na lamang ang mga ito at sobrang nagtataka. Hindi kasi maaring nagkataon lamang iyon. Hindi mga luma ang kanilang baril para magsabay-sabay na mag-jump. Alam nilang mayroong nasa likod ng lahat ng mga kababalaghan na iyon. At hinala nila kagagawan iyon ng mga batang kaharap. Sa mga oras din na iyon, patuloy na nagmanman pa rin ang dalawang membro ng tadtad at sa gitna ng mga komosyon na iyon, dumating ang mga sundalong sumundo sa mga bata. Kaya tuluyang natahimik na ang mga pulis dahil nagsibabaan na ang mga sundalo at batid agad ng mga ito na mayroong mga ginagawang hindi tama ang mga pulis na galing doon sa Kampo Dos.
May mga namamagitan ng lihim na alitan ang mga pulis galing sa Kampo Dos at ang mga sundalong tauhan nitong si General Guevara. Nakikilala din agad ng mga sundalo ang apat na mga pulis na iyon na galing doon sa kabilang bayan. Marami na silang nababalitang gumagawa ng kababalaghan ang mga iyon sa sentro ng Kampo Uno. Ngunit wala nga lamang silang magagawa. Ipinaubaya na nila ang tungkulin doon sa mga pulis na nakadestino naman sa Kampo Uno. Agad na sinita nila ang mga pulis na siyang nagiging dahilan para agad na lumayo ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, minabuti nila ni Botyok na huwag nang sabihin ang mga tunay na mga nangyayari. At pagkatapos, nagdesisyon na ang mga ito na bumalik na doon sa kanilang kampo. Pagdating doon, nagpapatuloy ang kanilang kasiyahan dahil bukas na bukas din babalik na ang grupo nila ni Teniente Musang doon sa kanilang kuta. Sa kabilang banda naman, sa gabing iyon, nagulantang na lamang ang angkan ni Tandang Tiboy nang salakayin sila ng napakaraming bilang ng mga aswang. Sa gitna ng kadiliman, biglang maririnig mo na lamang ang mga pag-angil ng mga aswang at mga pagsingasing. Ang grupo ng mga aswang na umaatake sa kanila ngayon ay galing sa angkan nitong si Lakay Puling. Hindi totoong umalis ang mga iyon sa kagubatan ng Kampo Uno. Lumipat lamang ang mga ito ng lugar at sa galit dahil sa nangyayari sa kanila, inaatake nila ang angkan nitong si Tandang Tiboy dahil napag-alaman nilang itong si Tandang Tiboy ang naglaglag sa kanila doon sa mga batang sundalo. Batid nila na ang angkan nitong si Tandang Tiboy ang nagtraidor sa kanila. Sa gabing iyon, umaatikabong bakbakan ang nangyayari sa mga kapwa mga aswang. Kahit nakakaunti lamang din ang bilang ng mga kasamahan nitong si Tandang Tiboy, hindi naman agad nagpadaig ang mga ito. Lumalaban ang mga ito hanggang patayan. Ngunit makalipas ang isang oras na bakbakan ng mga aswang, mas nanaig pa rin ang napakaraming bilang ng grupo nitong si Lakay Puling. Napilitan ang mga natitirang membro sa pamilya nitong si Tandang Tiboy na tumakas dahil kung hindi, mauubos sila ng angkan nitong si Lakay Puling. May lihim silang ginawang lagusan doon sa mga kakahuyan na nasa likod ng kanilang mga tirahan at doon na sila dumaan papatakas. Mahigit sa 10 na lamang ang mga natitirang mga tauhan nitong si Tandang Tiboy. Sobrang sakit ang kanilang nararamdaman sa pagkakamatay ng kanilang mga kamag-anak sa kamay pa mismo ng mga katulad nilang mga aswang. Alam na agad nitong si Tandang Tiboy ang dahilan kung bakit sila sinalakay ng angkan nitong si Lakay Puling. Maaaring napag-alaman na ng mga ito na nakipagsundo na sila doon sa mga sundalo.
Ang ilan pa nga sa mga ito, nagtatangis at lumuluha sa pagkamatay ng kanilang mga pamilya. Sinunog naman ng mga alagad nitong si Lakay Puling ang lahat ng mga kabahayan ng angkan nila ni Tandang Tiboy. Kinabukasan, habang pabalik na ang grupo nila ni Butchok doon sa kanilang kuta at sa mga pagkakataon na ito, hindi na sila inihatid ng mga sundalo. Medyo mapayapa na naman kasi ang lugar kaya hindi na ganon ang kanilang mga pangamba. Ngunit nang dumaan na ang kanilang grupo doon sa mga malalagong mga kakahuyan, biglang napatigil ang kanilang sinasakyan dahil may apat na mga katao ang nakaharang sa kanilang daraanan. Agad naman na nakikilala nila ni Butchok ang mga iyon. Si Tandang Tiboy, kasama ang kanyang asawa at dalawang mga anak. Kaya agad na utos nitong si Butchok na itigil ang kanilang sinasakyan. Samantalang doon sa kuta ng mga sundalo, agad na dumating sa kanila ang balita tungkol sa apat na mga pulis na pinatay ng hindi pa nakikilalang salarin kagabi. Ngunit agad na hinala ng lahat na ang grupo ng Tadtad ang may kagagawan dahil sa naging dahilan ng kanilang pagkamatay na may mga taga sa liig, may mga hiwa din ang kanilang mga braso at paa na siyang malimit na gawain ng grupong Tadtad kung umaatake. Ang apat na mga pulis na iyon ay ang mga pulis na nakakabangga nila ni Butchok doon sa may plaza. Pinatay ang mga ito ng dalawang membro ng Tadtad na nagpakilala doon sa grupo nila ni Butchok.